Tanggalin mo, dali. Pagpag. Pagpagin mo. Pagpagin mo lahat. Taga saan ka? Pagpagin mo. Sana masakit sa'yo. Pagpagin mo. Dali. Pagpag. Dali. Tanggal. Tanggalin mo. Pagpagin mo. Gamitin mo kamay mo. Tanggalin mo kung ano yung nilagay mo dyan. Dali. Pagpag. Pagpag. Sige, gamitin mo yung kamay mo. Pagpagin mo. Pagpagin mo. Dali. Tanggal. Sige. Tanggalin mo lahat yan. Ano? Naging pilay ka na. Ha? Naging pilay ka na. Taga saan ka? Ha? Taga saan ka? Ha? Taga saan ka? Ha? Taga saan ka? Taga saan ka? Ha?
Alam.
Hindi mo alam? Hindi mo alam? Kailan ka pa nag-ano dito? Kailan mo pa pinaperwisyo to? Ha? Sige, pagpagin mo lahat yan. Sige. Ano ka na, stroke? May sakit ka, no? Ha? Tanggalin mo lahat yan. Bilisan mo. Pinagawa mo to, ikaw gumagawa. Ha?
Oo.
Hindi? Hindi ka sasagot? Hindi ka sasagot? Ha? Babae ka, lalaki? Babae, lalaki?
Halika, halika.
Babae, lalaki? Dali. Ano? Sagot! Issue to eh. Tao ka ba? Tao? Tao? Hindi. Ano ka? Elemento? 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 Sige, tanggalin mo lahat yan. Dali mo. Dali. Tanggalin mo, hindi ganyan. Para ka nang na may epilepsy. Tanggalin mo yan, pati dito sa ulo. Tanggalin mo. Babalikan mo pa to? Ha? Tao ka eh. Tao kayo, no? Tao ka? Ha? Tao ka, no? No? Patawa-tawa ka, niloloko mo akong tarantado ka eh. Diba? Tinatarantado mo, kinakausap kita na maayos. Tao ka, ano? Elemento. Tao, elemento. Tao, elemento. Ano, oo? Ha? Anong tao? Ano, tao ka? Tao? O, tao. Sige, tanggalin mo lahat yan. Dali mo. Dali mo, nagigil ako sa'yo. Ikaw gumagawa, pinagawa mo to? Pinagawa mo? Pinagawa mo. Anong gusto mo ngayon? Ha? Gusto mo patayin kita ngayon? Ha? Ayaw mo. Tatantanan mo to. Ha? Tatantanan mo to. Akala mo naniniwala ako sa'yo. Naiinggit ka dito? Anong, bakit, bakit mo pinarurusahan to? Ha? Naiinggit ka? Oo ka lang ng oo, ha? Ha? Sakit, no? Ha? Taga-taga ang apoy ng Diyos Ama.
Sakit na. Sige. Pagpagin mo lahat yan. May sakit ka na eh. Umang ka na't lahat oh. Nananalbahe ka pa. Gusto mo ibalik ko sa'yo lahat yan? Ha? Babalik ko sa'yo yan.
Patay na. Walang gagambala.